Ate, puro kayo TikTok. Maligo naman kayo. Ito mo.
Naligo na ako.
Alam mo, pawis na pawis kayong dalawang babaho ninyo. Maninipa ka pa. Ate, matulog ka na. Puyat ka ng puyat, wala ka naman jowa.
Alam ko.
Walang jowa.
Ikaw meron?
Wala.
Meron pa.
Ate, kain ka pakbet. Malay mo, bumalik siya ulit.
Talaga?
Oh, sa kabit. Oh, kabit! Alam mo ate, huwag ka nang malungkot. Kasi balang araw, makakahanap ka din ng taong magmamahal sa'yo. Tapos lulukuhin ka ulit. Haha. Ah.
Walad, anong bagay sa akin? Short hair or siya?
Landi. Apakalandi. Landi-landi mo.
Tatanong lang eh. Walad, paano pag may nanloko kay ate? Anong gagawin mo?
Siyempre magagalit ako.
Bakit?
Eh kasi dapat matagal ka na niyang niloko. Ate, may kanta ako sa'yo.
Ano yun?
Pen, pen, di sa harapin yung gusto mo, ayaw sa'yo.
Happy ka dyan?
Oh, yeah.
Alam mo, Walad, ang swerte-swerte ko.
Paano ko naging swerte, ate? Eh, wala ka naman jowa.
Gusto nga dyan?
Eh, ang dami mo naman lalaki.
Ang maingay, marinig ka ni mama. <laughs> Akin na nga yung cellphone, puro kakalokohan, Walad.
Ate, kung lokohan lang naman ang pag-uusapan, number one ka.
May nagchat sa akin, mukha daw akong anghel na bumaba sa langit.
Oo, ate. Tapos pagbaba, naging demonyo.
Ano alam?
Ate, kapag sinabihan ka ng jowa mo na ikaw lang ang mahal niya, huwag kang maniniwala dun.
Bakit?
Kasi wala ka naman jowa. Ah! Walang jowa. Wala. Ate, ate, anong ginagawa mo?
May make-up.
Ganun magpaganda, ate. Kahit anong gawin mo, hindi siya babalik sa'yo.
Ka ba talaga titigil?
Si ate takot mag-online seller. Baka siya daw yung mabili. Eh, hindi nga siya pinili eh.
Ang pala naman ah.
Eh! Hindi napili. Goodbye. Ate, ba't ganun? Ang tagal mo maligo. Pero ang bilis mo magselos.
La, hindi ah.
Ate, paano ka magkakajowa? Sa tuwing may aamin sa'yo, sasabihin mo sana all.
Ayo, my brother's cute, check. I checked, he's not cute.
Wala, dinadalaw na naman ako ng gutom.
Buti pa nga yung gutom, ate. Dinadalaw ka. Siya hindi.
No, okay lang, hindi naman masakit.
Buti pa ako walad, no? Kontento sa isa.
Oo nga ate, isa, isang dosena.
Loh.
Pingi naman, sis.
Ate, ate, ang init no, tapos biglang lalamig.
Oo nga eh.
Parang ikaw, hinarot pero di ginawa.
Ano kita?
Tapang mo, swerab na.
Bakit?
Naligo ka kahit ang lamig.
Siyempre, sanayan si ate sa cold eh.
Nga dyan?
Ate, ate, ang lakas ng ulan no.
Oo nga eh. Pero mas malakas tama ako sa kanya.
Ang landi, landi, landi mo.
Aray?
Ate, sa relasyon, bawal maging marupok. Pero pag nag-comply ka, tapos sinagmit mo ulit, ay pwede ka na pala maging marupok.
Hmm? Nge.
Ate, napansin mo? Puro babae manghula. Tamang hinalakas kayo.
Hindi ah.
Ate, ate, huwag mo iwan yung sinaing. Di yan katulad mo. Nasa na yung maiwan.
Tanga, naka-rice cooker tayo.
Ate, ate, belated happy Mother's Day.
Ay, wala naman akong anak ah.
Wala kang anak, ate. Eh, ang dami mo naman, baby.
Ang ingay, pasbado bunganga mo.
Ate, anong mas masakit? Pinagpalit ka sa malapit o pinagpalit ka sa pangit?
Mas masakit pag sinakal kita. Umalis ka dito!
Nagtatanong lang eh.
Hi, tita. Akin na lang po yung anak niyo. Gawa na lang po ulit kayo ni tito.
Ba't di ka gumawa? Ikaw nakaisip eh.
Akin na nga yan, walat. Mahal-mahal ng bili ko dyan. Pinaglalaruan mo lang.
Buti pa nga yan, mahal eh. Ikaw, hindi. Ikaw, ate, may payak-yak ka pa kagabi. Tapos malalaman ko kayo na naman ulit.
Aray!
Ate, anong ulam natin?
Nilaga.
Wow, ang sarap!
Sarap ako mag-alaga.
Kaya pala wala kang jowa.
Bastos. Wala, di ka dito.
Ano yon?
Ba't tinawag na ice cream? Eh, wala namang ice.
Ba't ikaw, ate? Sinabihan ka ng I love you. Eh, hindi ka naman mahal. Haha, hindi mahal. Hindi mahal.
Sakit ba?
Ate, tubig ko, masyado kang oras sa atin dyan eh.
Paikutin mo nga electric fan, ang init. Sabi ko, paikutin mo eh. Pinaikot ko na, ano ba? Eh, ba't di pa rin ako natatamaan?
Walad. Anong gusto mo maging paglaki mo?
Gusto ko maging ikaw.
Bakit ako?
Ang tigas ng ulo mo eh.
Ang sakit.
Ayaw kasi ate, makakita lang kayo ng may abs, mahal niyo na agad. Paano na yung mga seryoso? Ate, anong mas masakit? Pinagpalit ka sa malapit o pinagpalit ka sa pangit?
Mas masakit pag sinakal kita. Umalis ka dito!
Nagtatanong lang eh.